Pagbati mga kaibigan, mahilig ba kayong magkape? O bonding time nyo ba ang food trip? Nako nako, meron kaming irerekomenda sa inyo. Isang kakaibang kape ang matatagpuan sa second Infantry Division. Ito lang naman ay pinapatakbo ng mga dating rebelde at ngayon nagbabalik na sa normal na pamumuhay. Siguradong mabubusog at matututo tayo sa ating episode ngayong araw. Ito ang inyong Kuya Bings, ang maghahatid sa inyo ng panibagong kwento tungkol sa pagbabagong buhay at ECLIP dito lang sa Tungo sa Pagbabago.
Ito yung maganda, Oy. No? Mga benepisyo na kukuha po ng mga nagbabalik loob sa ating uh, gobyerno, ng mga dating rebelde po. Abay, may sariling cafe business sa tulong po ng eightieth uh, Infantry Battalion ng Philippine Army dyan po sa Rizal.
Ang balay ay isang salitang Bisaya na ang ibig sabihin ay tahanan. Ito ay isang napakahalagang salita para sa ating mga Pilipino dahil ang balay ay mahalaga sa bawat pamilyang Pilipino. Ang Balay Cafe ay isang maliit na restaurant na nag-aalok ng pagkain at inumin. Ito ay karaniwan sa bansa, lalo na para sa mga negosyanteng nasa maliliit na antas. Ang proyektong Balay Cafe ay isang programa para sa panghanap buhay na inisyatiba ng eighty Infantry Steadfast Battalion sa pakikipagtulungan sa iba't ibang mga stakeholders upang bigyan ng tahanan, pag-asa at pagkakataon ang mga kaibigan ng Steadfast habang naghihintay sa kanilang reintegration sa lipunan. Ito ay naglalarawan na sila ay nasa kanilang tahanan, kasama ang kanilang pamilya at kaibigan, kung saan maaari silang kumain, mabuhay at mag-enjoy sa isa't isa ng walang takot.
So malaking oportunidad at pagkakataon itong livelihood project para sa mga F Rs natin o sa mga Friends of Real, Reliable Steadfast na magkaroon ng sariling kabuhayan. Bukod pa doon sa mga uh, ipinangako na uh, tulong ng gobyerno sa kanila tulad ng ECLIP, ng kanilang uh, tulong sa edukasyon, sa kabuhayan, uh, katam- kasama ng iba't ibang mga ahensya.
And nagpapasalamat kami na binigyan kami ng uh, ganitong hanap buhay para sa aming mga pamilya at para din sa mga kapwa ko former rebels.
Bilang bahagi ng kanilang pagbabagong buhay mula sa malayang pagbabalik sa pamahalaan, hindi na mabilang ang mga oportunidad na ipinagkakaloob sa mga dating miyembro ng C P P, N P A, N D F sa bansa. Dito sa eighty Infantry Battalion, hindi lang trabaho kundi negosyo ang ipinagkaloob ng militar para sa kanilang pagsisimula sa buhay. Si Private Jeffrey Tablate, isang dating N P A na ngayon isa ng ganap na sundalo at katuwang na ng pamahalaan at isa rin sa mga nagbagong buhay mula sa masaklap na karanasan nito sa piling ng mga rebeldeng kilusan.
Malaki po ang pagpapasalamat ko sa ating gobyerno na lalo na po mga tumulong po sa akin bilang um, para maging isang ganap na sundalo.
So ngayon, uh, nagkaroon tayo ng Balay Cafe, a uh, livelihood program na mapupunta din sa kanila yung mga benefits, yung income nito. Ang tinuturo natin dito is paano mag-marketing, paano mag-budgeting, paano mag-manage uh, ng kanilang resources, paano patakbo din sa negosyo na small scale entrepreneurship. And later on, as tinitingnan natin dito is that sila ay magkakaroon ng uh, I D, magkaroon ng mga A T M na para yung kanilang mga income ay papasok doon sa kanilang uh, sa, sa mga A T M.
Sa unang taon ng pag-usbong ng Balay Cafe, panibagong pag-asa ang dinala nito para sa ating mga rebel returnees. Isang taon ng pag-akay sa ating mga kaibigan patungo sa landas ng tunay na pagbabago at kapayapaan.
Uh, kami ng mga F Rs ay nagpapasalamat dahil kung hindi dahil sa pagtutulong-tulong, hindi magkakaroon ng uh, kabuhayan yung mga kasama nating F Rs dito. Hindi maisasakatuparan yung ating uh, programa para sa mga F Rs.
Hay, kay sarap namang makita ang bunga ng ating pagsisikap at pagkakaisa. Salamat sa ECLIP. At higit na mas masarap ang mamuhay ng tahimik at payapa, malayo sa peligro at gutom na hatid ang armadong pakikibaka. Yan lamang po. Magkita-kita tayong muli para sa mga susunod na kwento ng inspirasyon, tagumpay at pagkakaisa dito lamang sa Tungo sa Pagbabago.